Mga anak! Wala na munang lalabas ngayon dahil balita ko may aswang daw kumakalat ngayon.
Ay talaga, inay? Sino ba ang nagsabi?
Eh sino pa bang buntis dito sa barangay natin?
Si Aling Nina po. Paano po yun mabubuntis eh kay tanda na nun?
Abay, ewan ko. Mag-ingat na lamang kayo at walang lalabas ng bahay. Maliwanag?
Opo, inay.
O siya, dyan na muna kayo dahil ako'y pupunta ng merkado para makabili ng pagkain natin mamaya.
Opo, inay. Ate, totoo ba yung sinasabi ni inay? Ewan ko, makalaro na nga.
Ay! Sakit ng tiyan ko.
Inay, ano ba nangyari sa'yo?
Sobrang sakit ng tiyan ko.
Tara, Inay, dalhin ka namin sa ospital. Dora!
Ano yon?
Si Inay, sumasakit ang tiyan niya. Dalhin natin siya sa ospital.
Wag na. Mabuti pa. Dora, bumili ka na ng langis doon. Bilisan mo.
Sige ho, inay.
Uy, Dora, ano yung hawak mo?
Ah, ito lang ito para kay inay dahil sumasakit yung tiyan niya.
Ganun ba?
Diyos ko po! Ano nangyari sa manok panabong natin?
Iwan ko po, inay, baka kinain sa aswang. Kaya nga, inay.
Sino ba kasing aswang dito sa barangay natin?
Alam mo, inay, nakita ko yung anak ni Aling Sol may hawak ng langis.
Langis? Para saan daw?
Para daw kay Aling Sol. Inay, hindi ho kaya si Aling Sol yung aswang?
Walang kaduda-duda. Tara, puntahan natin. Aray, aray! Aray, aray! Aray. Sinasabi ko na nga ba? Oh, napadalaw ka, Maring Tis. Ano meron? Balik mo yung manok panabong ko, Mare. Ano ka mo, manok panabong? Paano naman mapunta yung panabong mo, aber? Hindi ba't ikaw yung aswang sa barangay natin? Ano? Sino nagsabi? Itong anak kong si Puray, nakita niya daw yung anak mong may dalang langis. Para sa iyo daw iyon.
Oo nga. Sinasabihan ko si Dora na bumili ng langis.
Sinasabi ko na nga ba, ikaw yung aswang dito at ito yung langis.
Ano ka ba? Sumasakit lang yung tiyan ko kasi hindi ako natunawan at nagtatae ako.
Huwag mo akong pinagloloko, Mare.
Hindi nga kita pinagluloko, Mare. Mas mabuti pa umalis na kayo dito.
Kahit saan tayo aabutin, Mare, ikaw yung aswang. Aswang! Aswang!
Anong sabi mo?
Nakita mo to, Mare. Ibalik mo na yung manok panabong ko kung ayaw mong tanggalan ka ng hininga ng aking brilyante.
Akala mo matatakot ako niyan. Umalis na kayo. Kung hindi, susunugin ko kayo.
Go, Inay! Go! Sige ko, Inay. Go, Inay! Go, go, Inay, Inay! Aray! Ano ba yan? Sige, Inay! Kaya mo yan! Sige, Inay!
Kapal ng mukha mo, Mare!
Sige, Inay! Kaya mo yan! Ayos ka lang ba, Inay?
Sa susunod, ilak mo na yung pinto na hindi tayo mapasukan ng pangit.
Sige ho, inay.